kaganapan ng Kedelex, Alexa Ilacad at Kede Estrada sa kanilang Star Pop Campus Tour. Naunang nag-tour ang dalawa sa Arellano Campus University at nag-ala concert ang dalawa doon. Nasigawan ang lahat ng mga estudyante nang lumabas na at nagbigay ng kanyang song performance si Alexa. Pagkatapos ng kanyang unang kanta, hiningan ulit siya ng isa pa, kaya napakanta ng akapela si Alexa. Grabe ulit at kinilig sa kanyang kanta ang mga sujante At may nagsisigaw pa na I love you kay Alexa. You, you. You. <laughs> at ang inaabangan ng kanilang mga fans sa Naturang University ang pagkanta ng dalawa ang Kedelex. pa kay Kede Estrada, matagal-tagal na rin na hindi siya nakapag-campus tour. Kaya masaya siya ngayon at naulit muli. Ang uh, ano, say... Sobrang happy naman si Alexa dahil pangalawang balik na niya ito sa Araliano University at hindi siya binigo ng mga ito. Such a warm crowd. Ang ganda ng energy ng Arellana University. So maraming much. maraming salamat. Pangalamang beses ko na dito at hindi niyo ako pinipigo. At kinuha na rin nila ang pagkakataon na maipromote ang nalalapit nilang concert ngayong May 31, 2024. Yes. Yes. Uh, yes. Uh, we'd like to promote me and Alexa's concert, the titled "Add to Heart." This May 31 at so the Music Museum. Details to be found. Yes. Sana ang sunod naman na pinuntahan ng dalawa sa kanilang campus tour ay ang University of the East Caloocan. Oh, Habang kumakanta naman ang kidilig sa stage, panay naman I love you ang isang fan at narinig ito ni Alexa. <silence> ayaw ka. Ayaw ka, ayaw ka. Ang sweet naman ng kiledek sa bangko makanta at sinasabayan sila ng mga tao. Habang nagsasalita si Alexa at kinausap ang mga tao, hindi niya namalaya na umakyat na pala si KD at nasa likuran niya. Oh, Nagdala pala ito ng tissue para lang punasan ang pawis sa mukha ni Alexa. rin magkamayaw ang hiyawan ng mga taga University of the East. Marami din ang nagmamahal ng Kidileks. Napakaganda talaga ng boses ni Alexa kahit naka a lang ito. Oh, Alexa Ilacad at KD Estrada or KD Lex. Mga moments ng dalawa na magkasama. Dumating ang dalawa sa Mega Mall para manood ng premiere night ng isang movie at pinakanta muna si Alexa. Habang nakahiga sa sofa si Kedy, pinakanta ito ni Alexa pagkatapos ay si Alexa naman ang kumanta. Kinilig ang kasamahan nila habang nakasunod sa dalawa na naglalakad na isang jacket lang ang itinilukbong sa ulo nila. napakaganda at gwapo nilang dalawa habang nakaupo sa sofa at tinitingnan ang cellphone ni Alexa. Huli kam naman ang dalawa at medyo nagulat pa ito na habang nakaharap sa salamin at nagmi-makeup si Alexa. <laughs> ang saya ng dalawa habang kumakain ang sarap ng ulam nila at ipinakita pa ito ni Alexa <laughs> <laughs> Huli kam na naman habang binabantayan ni kedy si Alexa na nagmi-makeup Okay <laughs> si mommy and daddy Contour. <laughs> Tinulungan ni Kedi si Alexa na alisin ang make-up na nasa kamay nito dahil mahirap alisin Dahil ayaw talaga niya matanggal yeah. Hindi na to, wipes na to, ayaw na talaga Mommy, ayaw talaga niya Ay Pinatigil ni Alexa si Kedi sa pagtanggal ng make-up dahil mapapagod lang daw ito ang sagot ng binata ang nagpapakilig kay Alexa. Mapapagod ka lang. Hindi ako mapapagod. Mapapahinga lang. Hello? <laughs> ay, mapapahinga ba't yun? Gusto matuto ni Alexa maglatulato, kaya sa dressing room ay nagpa-practice na ito. Nagpapaliwanag naman sa si Alexa sa kanyang viewer habang nagla-live kung bakit siya mahilig mag-inarte. Alright. Mahilig talaga akong mag-inarte. Wala, maganda eh. Sa isang event ng Lux Skin Beauty Product, dumating sa Alexa na bagay ang suot na kulay orange. I would always make sure that there are always big surprises for all of us. My... At nagbigay naman ito ng kanyang song and dance performance ala Taylor Swift. Sa huli, nagpapasalamat siya sa Lakskin na isa siya na kinuhang endorser nito. I've gained a really wonderful family as a boxer, and I just want to say, to you, Mom Anna, thank you so much because you are a woman I look up to.